Good morning, guys. Dito kami ngayon sa ilog. Kukuha kami ng ano, kukuha kami ng buhangin, guys, dahil walang power sa amin. May gagawin sila dun sa ano. May gagawing Pa! Paano ako? Ah!
Dito.
Ha?
Ah.
Ah, baka dumiretso ako doon.
Hindi, bumaba ka dito. Ah. Sige.
Una. Nabilak. Bilak na bilak. Ayan, dun sila kukuha ng ano, guys, ng buhangin. Dahil hanggang alas 7 pa lang yung ano, hanggang alas 7 yung power. Walang power dito sa amin, guys. Walang power. So, gagawin na lang nila yung bakod dun, guys. Ayan. Dati, yung daan dun, guys, is maluwag pa. Ngayon, no? Nahukay kasi. Ayan, dyan sila kukuha ng buhangin. Medyo malalim dito, guys. Ano. Malalim yata dun banda, nak. Pwede mag-swimming doon.
Wag.
Ha? Huwag ka mag-swimming, ha? Lalo kang mangangati. Ayan, sumama kami dito, guys. <coughs> Nabisaklat. Ha? Sarap ng hangin, guys. Mas pino kasi dyan eh.
Doon,
Ah, mapino nga yun. Kamot ko.
Guys, mahangin dito guys. Ayan, dito sila kukuha ng buhangin. Ayun oh. Pino yung buhangin doon guys, kaya doon sila kukuha.
Dito na tayo dito.
Ha? Malalim oh. Ha? Buti nga hindi siya mainit eh. Hanggang alas 7 pa yung ano namin guys. Yung hanggang alas 7 pa ilaw sa amin. Kaya
Dito ba yung ano, yung may nalulubog?
ayan, pinong-pino yung ano, buhangin. Sandaling, konting ano lang yan guys, konting salandra lang yan. Pifinishing kasi nila yung ano dun guys, dun sa harapan ng gate. Dun sa gate ni nanay guys. Kaya ayan, kumuha kami ng buhangin dito. Yung nakaraan din dito rin kami kumuha guys. Siguro nakita nyo sa previous video ko. Balikan nyo guys. Dito rin kami kumuha nun. Pang ano, dun naman sa harapan ni nanay. Doon kami, dito kami kumuha ng ano, buhangin.
Doon. Sarado dyan. Dumaan ako sarado. Nakalak.
Saan yung nakasarado?
Yung bang paggawa ng green. Sabi ko sa galing na timba, ay ano,
Eh, okay na. Andito na rin tayo eh. Okay na yan.
Hindi, meron naman yung ano,
Pwede na rin yung ano. Mga dalawang balik lang siguro kami guys. Maiwan muna kami dito at ihatid nila yung ano, yung buhangin dun sa bahay. Mga dalawang balik lang.
Kumaka ka dyan, boy.
Saan ba ito sa may ano, pader?
Medyo may malalaki pa rin.
Ganda ng buhangin guys, oh. Puting-puti. Malambot sa paan eh.
Mama ka na lang ito, kinakailangan buhatin.
Oh, padaan na ng daan. Oh, bata ka na. Ano kadali nila?
Yung siyang kalabaw.
Dalawang biyahe na. Dami oh. Dami daw.
Uy, sa kanya yan. Lahat ng mga tao rito eh. Kilala ko eh.
Kilala mo?
Oo. Dami yung mga sasakyan niya.
Aba?
Kaya tuloy niya. Wala yan.
Saan dumadaan?
Hindi kami, ano, kami sasapa niya.
Oh, baba.
Oo, pababa.
Ah, pag yan.
Dito muna kami tambay guys. Hinatid na nila yung first batch ng ano, buhangin. Ilang hakot pa ba pa?
Ubus na naman pera ko.
Dalawa pa. Hanggang tatlo lang.
Ubus na naman pera ko nito.
Ubus na yung pera mo, Darren.
Bayad mo sa akin.
Mamaya bibigay, mamaya.
Oo, pandidiesel ko lang ako natin.
Wala siyang di-diesel bukas sa ano niya guys. Sa jeep niya, wala siyang di-diesel.
Kala ko may gabi ka, ano. Titingnan ko mga pero lilinisan ko muna eh, G. Anto pa kita doon.
Tipi yata nalinisan yun eh.
Magpapalit kami kita doon na ano.
Ilang araw ka din walang ano, walang biyahe.
Dalawa.
Anong dalawa? Tatlo.
Linggo. Lunes. May coding ngayon.
Oh, dalawa lang pala.
Sarap dito may duyan dahil mahangin. Dun kasi sa ano guys, masyadong maingay. Makrowded na siya dahil marami ng tao.
Matibay pagkagawa ng bakal na to.
Lalo niya ano lang power maghapon hanggang alas 7 ng gabi. Nasa labas lahat ng tao. Kaya maingay sa labas. Kaya mas maganda magpabundok ka. Maririnig mo mga kuliglig, mga ibon. Ayan guys, nakadalawang hakot lang kami. So pauwi na kami. Nauna na ako sa kanila guys para medyo mabigat-bigat yung ano, yung motor. Doon na lang ako sasakay. Kasi mabigat. Dito talaga yung kuhanan ng mga buhangin guys. Lakad-lakad tayo para ma-exercise tayo. Panay lang tayo sa bahay. Wala nang exercise yung katawan guys. Sarap maglakad-lakad dito guys. Napakalamig. Tsaka tahimik. Pa sila. Naririnig mo yung hangin guys. Nandun pa sila. Alam niyo ba guys, minsan takot talaga ako mag-isa. Ayan na sila guys. Kaya ba tayo pa? Ha?
Baka na sana.
Pa. Uwi na kami guys.
Nagagalit yung salak niya.
Sinabi niya kasi dito.
Ano lagyan mo nga sa pinasako to para makuha natin yung simento. Hindi ganyan ayusin mo.
Oh, hindi na siya kabag ngayon.
Ngayon baril. Baril lang, baril lang, baril.
Oh, yung pino yung ano niya, balahibo niya. Eh.
Tama, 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 tama. Baril, dyan, dyan.
Pero ikaw sa ibaril mo. Hindi mo na baril eh. Ibaril mo, ibaril mo.